May kababalaghang nangyari kahapon sa EDSA rally ng mga supporters ni BBM. May mga makakalat na video na kung saan nakikita ito mga bayad-bayad daw. I don't know kung kuha ba ito sa video, kuha ba ito sa ano, sa EDSA rally kahapon ng mga supporters BBM, pero nakapula sila. At kita naman natin sa mga comments mga tao na grabe naman, lantaran talaga para sabihin maraming supporters. Eh alam niyo naman sa panahon ng gipit ang mga tao. Oo, kung saan nandun ang biyaya, eh de, come on baby, give it to me, give it to me. Ganun talaga, pero ganun talaga, no? Hirap ang buhay ngayon eh. Bakit tayo naghihirap ang buhay ngayon? Kasi walang klarong programa ang gobyerno. Inuuna nila politika. Inuuna nila awayan sa politika, sa posisyon, sa kung sino ang mas powerful sa kanila. So ngayon, pati mga rally ay bayad-bayad na. Ice cream bayad. Ice cream good. Mga ganun na kami, diba? So, baka sabihin yung gawa-gawa ko lang ang chismis na ito. Ewan ko chismis ba ito? Pero may ebidensya. Hindi naman ako maglibak-libak walang ebidensya. So, ito, ilang mga ebidensya, mga kabibig, na nakalap ng ating mga masusuring mata. <laughs>
Ito, buksan.
Ilan? 40 po kayo? Kayo na ibibigay? 7,000 ate. Ate, oh. Ah, ayan ah. Hawak mo, ate.
Oh.
Busog pa. Ate, ate, oh. Okay na po.
Oh. Oh.
Naku, ito, again nga, para klaro.
Call mo na lang siya sa ibang sasakyan.
Ibang sasakyan. Oh. Buksan ang sasakyan.
Ilan? 40 po kayo? Kayo na ibibigay?
Sa leader ibibigay.
7,000 ate.
7,000.
Ate, oh. Ah, ayan ah. Hawak mo, ate. Busog pa.
Ang daming pera ni ate, oh.
Ate, ate, oh. Okay na po.
Okay na po. Okay na po ang bayaran.
Uy, kalaki naman sakto, walang labis, walang kulang na yan. Naku, grabe naman. <laughs> Pero, <laughs> naiintindihan naman natin yung kahirapan, di ba? Pero, tama ba ang sumali ka sa rally, tapos yung prinsipyo mo, yung pinaglalaban mo ay binibili?
Ito ang mga komento ng ating mga netizen. Sabi na nga, bayad na bayad yarn. Ang rally ng mga nakapula, the price is rice. The price is right. The price is rice. Ano to, 20 kilos na bigas? Positive pala. Huli, binayaran sila. Uy, nabulabog. Nag-abutan pala ng pera. Kaya pala yung iba dyan, medyo matamlay ang supporters ni BBM kasi karamihan dyan ay walang pumapanig. Pumunta lang para kumuha ng pera. Hayop, kitang-kitang nagbibilangan. May bayad. Yan ang sabi ng mga netizen. So, meron pa rin akong isang video. Kayo na bahalang mag-react ba kung sila ba ito? Kagrupa ba nila ito? Ito ba yung mga taong pumunta sa EDSA? O, eto mga kabibig ha, ang ating video. Panoorin natin. O, ito ha.
Fan page. Because loyalist ni Jeffries ang abutan. Hindi ito ibinalita ng mga bias news, kaya tayo na lang ang mga content creator ang magka-trending. Saan banda po ito? Parang gusto ko ito from BBM College ay 500 Award. Ano po? Tingnan natin kung meron ba talaga. Tingnan natin na. Yan si Kuya na ay, may matanda dyan, oh. Ay, binigay. Oo nga. 500. Oo. Tama. Ibinulsa ni Lola. Naku. Naku po. Again.
Again nga, para klarong-klaro. Uy, baka sabihin nyo namang AI to.
Yan yun. Yan. Kuya, kuya pala. Give them the benefit of the doubt. Lola. Oh. Yun pala si Lola.